Ayan guys, luto na yan guys. Wala na makapigil sa munggo ko dyan. Munggo ko dyan guys. Oh. Okay na yan guys. Luto na yan guys. Napakuluan ko na yan. Malambot na siyang munggo natin guys. Ayun, mga sahog natin guys. Yan. Yan. So, ikarga na natin tong ating sibuyas bawang. Mikos-mikos lang. Sabay, isaboy na natin yung ating kamatis na 2 kilo. 2 kilong kamatis. Ginisa ko muna to kasi siyempre konti lang ang ano, kulang tayo sa mga kagamitan sa bahay. Kaya yun ang mga diskarte ko. At bumili nga rin ako ng sahog na pang 2 kilo tong pansahog na ako sa munggo ko. Ayan o. Solid yan, pambahay. 2 kilo yan guys. Kailangan mo man. Punong-puno na yung kawali. Sahog pa lang. Siyempre, lagyan natin ng asin. Ganun to ako magluto guys. Dito pa lang, pag-isa pa lang, tinitimplahan ko na tong ano, yung ano nating sahog lang. Para sisip-sip yung lasa ng karne. At siyempre, hindi natin kalimutan yung mahiwagang bitsin natin. Lagyan natin ng mga 2 kutsara. Ayan, nilagyan ko na ng timplado yan, bitsin guys. Para solid yung ano, lasa. Dito pa lang guys, mapapawaw ka na dyan guys. Kasi timplado na yan. Kahit ito na lang, ulamin mo no, ayos na yan. Ayan guys, luto na siya. Kunting follow up na lang to. Ayan, wala na siyang sabaw. Siyempre, hindi natin siya sunugin para hindi magalasang sunog. Ayun, tanggalin na natin guys. Tapos, ibalik natin yung munggo. Yan. Pagkabalik ng munggo, ilagay na natin siya. Yun. O, diba? And then, kayo-kayon. Mikos-mikos, yan. Ayan. Ayan.
Yan siya guys. Kunting follow up na. So guys, malambot na yung karne natin dyan. At siyempre, ilagay na natin yung ating secret weapon na gata. Yan. Pangmalamion talaga yan guys. Yan. Oh guys, sus Ginoo ko, sus kayami yan eh, ay. Yan na guys. Oh. Ano? Pagsabay-sabayin na natin to guys kasi pareho lang yan eh. Yan oh. Yan guys oh. Sus, namulaklak ay. Oh, ayun. Sus, nako. Hayas, likitra na eh. Tikman be. Wow. Ayun na guys oh, nagnilagaak ng agi oh. Ay sus. Sarap talaga yan guys. Solid talaga yan guys. Ayan guys, luto na yan guys. Wala na makapigil sa munggo ko dyan. Munggo ko dyan guys. Okay na yan guys. Luto na yan guys.